Hello, Nay. Hello po. Kumusta?
Lang.
Kwarta na lang? Taga saan ka, Nay?
Sa Bohol eh.
Taga Bohol ka. Ba't ka nakarating dito? Ano yan, iinumin mo? Ay, natulungan kita. Okay. O, Nay, bibigyan kita ng two hundred. Alam mong ingatan yung pera mo.
Oh.
Nanay Lara, ako si Daddy Frankie. Kaibigan mo. Nasaan ang asawa at anak mo?
Hindi, hmm, doon na sa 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 Baguio City sila nakatira.
Nasa Baguio City sila?
Oo, malayo man hindi
Eh bakit nandito ka? Yan mga kababayan, mga kabarangay, magandang morning. May nadaanan kami ditong uh, isang uh, nanay yata to mga kababayan. Taga saan kaya ito? Tapatan mo konti. Kausapin natin. May depress siguro to. Okay. Tapos pagbababa ko, atras mo konti ah. Ay, may mga alaga man. Alaga kaya niya yan?
Na
Abante mo konti, hindi makita.
Natapatan natapatan side mirror.
Hmm. Ah. Ano kaya ito? Hello, Nay. Hello po. Kumusta?
Kwarta na lang.
Kwarta na lang? Taga saan ka, Nay?
Dinhi lang kami.
Ha?
Sa Bohol eh.
Taga Bohol ka?
Oo.
Ba't ka nakarating dito?
Dinhi na lang kami nakatira.
Ha?
Wala kaming bahay puy-anan din, wala.
Wala kayong bahay? Saan ka nakatira dito?
Hmm, Dinhi lang.
Saan po? Pwede ba maipagkwentuhan sa'yo, Nay? Pwede ba maipagkwentuhan sa'yo? Ano pangalan mo po? Bababain ko mga kababayan para makausap. Ay, anong pangalan mo? Eto, bigyan kitang kwarta mo. Ano pangalan mo, Nay?
Hindi, sige na.
Ha?
Ang pangalan
Ano pangalan mo po?
Lara lang po, hmm.
Ha?
Ano yan, iinumin mo? Ay, natulungan kita. Okay. Saan ka sa Bohol, Nay?
Hmm, hmm.
Ha?
Sa sa Sagnap.
Saan?
Sagnap lang.
Sana malinis ito. No? Pero may lumot na yung ano eh. May lumot na yung... May lumot na yung galon. Nay, ano pangalan mo, Nay? Ha? Ano pangalan mo, Nay? Gusto mo pa ng kwarta?
<chuckles> Mga two hundred lang, ganyan.
two hundred gusto mo?
Oo, ganyan.
Ah, gusto mo two hundred? Teka, kuha tayo two hundred. Wala akong barya. Ah, ito meron. Oh. O, Nay, bibigyan kita ng two hundred. Alam mong ingatan yung pera mo.
Opo.
Hmm. Taga saan ka sa, saan ka sa Bohol, Nay?
Sa Sagnap lang, Sagnap Sagnap may Bohol ni, dati may doon.
Ha? Ha? Saan doon?
Sa Sagnap doon.
Hmm. Anong uh, salita doon sa inyo?
Tagalog lang.
Tagalog lang.
Oo.
Ma- ano pangalan mo pala?
Clara Simbahon ako.
Ha?
Clara ako.
Lara?
Oo.
Oh, Nanay Lara, ilang taon ka na po?
Thirty-one, thirty-one na, thirty-one.
Ha? One? O, ito itago mo. Anong gagawin mo sa pera?
Eh, bili ko ng importante, bili ko ng mga tsinelas, ganyan.
Ibili mo ng tsinelas.
Oo, importante lang.
Ang galing.
Bili ko lang mga
Nanay Lara, ako si Daddy Frankie, kaibigan mo.
Okey lang po.
Nasaan ang asawa at anak mo?
Hindi, hmm, doon na sa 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 Baguio City sila nakatira.
Nasa Baguio City sila?
Oo, malayo man, hindi ko hindi, uwi na ko dinhi sa amin, gimingaw ako dinhi sa amin.
Eh bakit nandito ka? Ah, namingaw ka sa imo.
Mingaw ko sa place ko, ganito harapan.
Oh.
Dumating ako dinhi wala mingaw ko.
Walang mingaw.
Oo, wala mingaw ko dinhi, pasyal ko doon.
Ama na imo balay. Ama dapit.
Doon sa diyan tabi tapat kay ano kay Korea, yung Steel.
Kay? Eh sabi mo kung
Sila.
Alam mo ba kung saan lugar ito?
Full space lang 'to, sa ito.
Ha?
Full space lang ito.
Hindi, ito, alam mo ba kasi bakit ka nakapunta rito?
Hindi, punta lang ko dinhi kay ako'y gimingaw ako dinhi.
Gimingaw ka din eh.
Oo, gimingaw din ako pero punta rin ko sa amin, um Hindi, sa Sagnap.
Saan sa inyo? Sa Bohol. Ha?
Sagnap anang ibabaw anang ng kuwan, ng school, mm.
Saan yon?
Sagnap school sa atin.
Ilang taon ka na, Nay?
thirty-one na, thirty-one.
Ha? thirty-one.
Mm.
Okay. May anak ikaw?
Wala mo.
Wala. Imo ba na?
Wala naman po, nandiyan na namahinga, natutulog, oh, subay natutulog siya, oo.
Wa ikaw ba na? Ha? Natutulog ka?
Hindi, natutulog siya sa bahay diyan.
Ay, nat may bahay ka rin dyan.
Yung bahay niya natutulog siya, yung uban natutulog.
Sino?
Oh, natutulog ito.
Ito mga kababayan, matagal na to sa ano.
Hayaan mo na lang kung
Matagal na sa lansangan. No? Yung pera mo baka mawala.
Opo, eh, thank you po.
Ha?
Thank you po.
Gusto mo sumama sa amin para mag magbihis?
Ah, bigyan mo ako ng damit.
Oo, bigyan kita damit, maligo tayo.
Hindi, ayoko.
Ha?
<chuckles> Ayoko, hindi ako ano.
Bakit?
Doon ako sana.
Mga kababayan, i-share natin tong video na ito baka sakali si nanay ay makita siya ng kanyang uh, uh, pamilya or kamag-anak.
Opo.
Ayon kay nanay mga kababayan, tiga Bacolod siya. Uh, may mga salita siyang Bisaya, no? Pero matipid. Nay, bakit ka napunta dito?
Punta lang ko dinhi, ako'y gimingaw dinhi kay matagal na ako sa Baguio City.
Matagal ka na sa Baguio.
Oo, hmm, uwi na ako dinhi kay gimingaw ako ng hmm, gimingaw ko ng Bohol.
Saan ka? Ay, gimingaw ka ng Bohol.
Oo.
Gusto mo dalhin kita sa Bohol?
Doon sa Sagnap doon 'no.
Saan ka ba sa Bohol?
Itong school namin, Sagnap School.
Anong pangalan ng school ninyo?
Sagnap lagi, Sagnap Elementary School, Sagnap.
Ha? Ha?
Sagnap doon lang kuan bitaw, malayo doon din, malayo bitaw, hmm.
Kung, kung Bohol siya, napakalayo na na narating niya. No? Nay, ang layo ng Bohol dito.
Malayo bitaw. Ba't di itong kalsada daanan libot ng bato papunta doon?
Anong lugar ta, bro? Ha? Ha?
Libot ng bato papunta doon?
Oo.
Para 'no, hmm.
Malayo na to. Kung Bohol, eh nasa La Union ka na.
Ah, makarating ka doon. Hmm,
Hmm? Sama ka sa akin para dalhin kita sa Bohol? Gusto mo? Ibalik kita sa pamilya mo.
Dami ng hmm.
Ano bang apelyido mo, Nay?
Ay, simbahon lang, simbahon
Ha? Ano apelyido mo?
Clara simbahon ako tapos na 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 Timilya daw sa Nandyan na
<laughs> Wala talaga sa sarili. No? Nay, sama ka sa amin para dalhin kita sa Bohol. Gusto mo?
Bigyan mo bigyan mo ako ng damit.
Oo, bibigyan kitang damit. Gusto mo bibili? May mabibili bang damit doon?
Kasi sabi ko ibalik mo ako dinhi.
Oo. Pag nabihisan kita, napaliguan kita, ibabalik kita din he. Ano ba pangalan ng nanay mo doon sa Bohol?
Hindi, si Relina Simbang Siringkay, wala sa Baguio City may nakatira dati.
Hmm? Hindi, yung pamilya mo, anong pangalan?
Hindi, na na ano na ko.
Kasi kung Bohol ka, eh La Union na to, napakalayo. No? Ano ba trabaho mo dati, Nay?
Nag-aral ako na school lang naman,
Nag-aral ka ng
big elementary lifing lang, high school.
elementary writing lang.
Oo, tapos high school life yan lang naman.
Mga high school life.
Oo.
Ba't ka nakarating dito sa La Union?
Gimingaw lang ako dinhi sa place namin.
Gimingaw ikaw.
Pasyal ko ng sarili ko sa muna para mawala mingaw ko.
Saan si Kuya Bal? Bisaya to eh, baka kaya niya kausapin.
Hanap-hanap ako ng damit.
Dito ka lang, usap lang tayo. Dahil bibilhan kitang damit. Gusto mo magbihis tapos maligo ikaw, ha? Yung mga kababae, po-forward ko saglit kay Kuya Bal. Baka sakaling uh, magkaintindihan sila. Kuya Bal! Bisaya siya, taga Bohol. Baka pwede mo siyang kausapin.
Hello, Day.
Nanay Lara.
Hi, Nay.
Ano po?
Taga-asa man ka?
Bohol lang po.
Bohol? Dugay na ka dire?
Oo, ma matagal-tagal na, even one week na.
Unsa?
Matagal-tagal na rin, one week.
Hmm?
Bakit siya napunta dito?
Uli na ko dinhi kay gimingaw lang ko dinhi ikaw sa place namin.
Ngano mang naka, nakarating ka dire? Hmm?
Sa daanan lang doon kay American Wing.
Live?
Unsa?
Sa daanan lang kay American Wing.
O sa daanan lang?
Mm, pinarating lang ko pinarating lang ko dinhi.
Unya. Ah, tapos ngano nga namang
Hanap ko ng
Pwede ba yun?
ngano nga magtambay man ka dire ay?
Ha?
Hmm?
Gimingaw na gimingaw. Gimingaw sa Bohol.
O gusto ko.
Namimiss niya na ang Bohol.
Hmm.
Ay matagal na ako sa Baguio City.
Dugay na ka dire, Nay. Mga pila ka tuig?
Gimingaw sa Bohol.
Hindi, seven days pa lang ata ako dinhi.
fifteen days.
Seven days pa lang, oo.
Seven days. Gikan ka sa Bohol.
Oo, galing sa Baguio City.
Ah, galing sa Baguio City.
Hmm, malayo ang Baguio City.
Unya, nagunsa man ka dito sa Baguio?
Hindi, doon lang kami nakatira doon sa ano.
Nakatira na kay kuan mga paryente dire.
Tanungin mo apelyido, pangalan.
Unsa man imong ah, buong pangalan nanay sa apelyido nimo?
Apelyido.
Basig makatabang mi nimo ba? Unsa may imong kuan? Ah, bugos nga pangalan ay.
Dura
Ha, mudura ka?
O, dito ka na, upo ka lang kayo mag-usap tayo para baka sakali matulungan ka namin, maibalik ka namin sa iyong mga pamilya, kamag-anak.
Oo, nay basig ah, kung unsa may imong kuan, ah, kumpletong kuan nimo ba? Pangalan nimo katong may imong apelyido.
Lugar niya sa Bohol.
Katong lugar nimo sa Bohol nay.
Hindi, yung bahay po'y anan titingnan ko doon, naabot ko na doon place namin titingnan ko ang tabi ng gate.
Ahaman. Sa Benguet.
Aba ko na lang.
Benguet, Baguio yun, papuntang Baguio.
Oo, ah, mobalik ka sa Benguet na kay parientos dito.
Yung bahay. Yung bahay, tinang bahay, anong tawag dun bahay? Ah, giba na, giba na yung bahay ko'y anan.
Ha? Wala na bahay ikaw?
Oo, giba na ba giba na bahay ko'y anan.
Sira na? Giba na. Bakit nagiba?
Wala na, giniba na ko.
Anak mo na, ilan ang ipilay mo ano, anak?
Walay bahay ko'y anan, wala na. Wala rin.
Wala ka rin anak?
Hmm.
Wa kay bana? Bana nimo wala wa pod.
Ah, na
Tinanong nyo, kilala siya?
natutulog doon.
Hindi. Dito lang hanggan. Pero matagal na raw siya rito.
Ha?
Yan mga kababayan, mga kabarangay, uh, si Nanay Lara, nadaanan lang namin dito sa highway.
Ganyan na lang ito.
Ayon po sa kanya is taga Bohol daw siya. So, ayan mga kababayan, muli po mananawagan ng inyong lingkod na i-share natin itong videos na ito. Nangingi po siya sa akin ng uh, kwarta.
Buti manghingi lang ako, buti manghingi lang ako ng kailangan ko.
Ha? O ay, nangingi ka lang ng kailangan mo.
Oo,
Ano pang kailangan mo?
Yung gamit dito mga timba, tabo.
Ay, mga timba tsaka tabo kailangan mo.
Mm, 'tsaka planggana.
Tapos ito mga kababayan, iniinom niya oh.
Oo, yung mga
Dala-dala mo to?
Isang
Halatang iba na yung kulay. Parang gasolina eh.
Na Hindi, water lang, water lang.
Di ba gasolina to? Ha? Water lang. Iba na yung kulay.
Water lang.
Parang Gatorade.
Hindi na hindi ano, yung ah,
Ha? Eh, parang ano eh.
Hindi, malinis yan, oo.
Malinis to? Eh, ba't iba ang kulay?
Yung
Oo. Saan ka ba nakatira? Saan ka natutulog?
Diyan kami
Yun kung ano-ano mga tinuturo niyang bahay mga kababayan, pero nagtanong na kami na hindi naman kilala. No? Si nanay, nandito siya ngayon sa ano, La Union, uh, along the highway. Hindi ko naman alam ang eksaktong uh, lugar ito dahil nadaanan lang po namin si nanay. At ang pangalan po niya ay si Nanay Lara. Uh, kung hindi ako nagkakamali, nagkakaedad si nanay ng forty pataas.
Baba mo na eh, para makita kanila na eh.
Oh, Nanay Lara, ano apelyido mo po?
Yan.
Simbahon po, simbahon po.
Ha? Hindi ko may... Mar-
Hindi, Simbahon apelyido ko na Simbahon, oo, Simba din.
Unsa nay? Ah? Simbakon. Ah? Unsa?
At aayon sa kanya mga kababayan, namingaw na siya sa Bacolod. No? Bacolod, Nay?
Bohol, Bohol day.
Ah, Bohol, sorry. Mingaw na ikaw.
Oh, Sagnap doon,
Saan ka namingaw?
Dinhi din, punta ko dinhi.
Diin, dinhi.
Diin. Ano yung diin?
Lin saan?
Dinhi nga.
Ha?
Dinhi dito dal.
Ah, dinhi.
Mingaw sa place namin ako gimingaw dinhi lang kita muna ako.
Saan bang barangay mo, Nay?
Hindi ko alam asang place ang Barangay Poblacion.
Hindi mo na alam barangay mo. Dati, Nay, anong trabaho mo dati?
Nakita ko ang place doon oh, doon Barangay Poblacion doon.
Barangay Poblasyon.
Oo, doon sa Santa Fe doon.
Anong, Nay, anong barangay mo?
Barangay nimo day, unsa man?
Nakakaawa naman si nanay, mga kababa.
Saan daw sa, saan daw sa Bohol?
Aha man ka sa Bohol nay, diin ka ha Bohol?
Sa Sagnap po, Sagnap doon, Sagnap, Sagnap Loay Bohol, ah, doon ang place doon ng bahay bahay.
Ha? Sagnap. Sagnap. Ano? Ano nga na nimo sugat? Sagnap Bohol? Sagnap Bohol. So
And mga kababayan, no, ah, malaking bagay po ang pag-share natin ng mga videos na ito, lalong-lalo na sa mga ganitong sitwasyon. At kung sakali man po, sino man po ang makapanood sa inyo mga kababayan at kakilala nyo sila nanay or sa mga kamag-anak, mag-message lang po kayo kay Daddy Frankie. Makipag-ugnayan lang po kayo para ma-rescue natin sila. Isang message lang po ng kamag-anak, pwede na namin silang dalhin or ihatid kung saan nila or kung saan sila pwedeng ihatid para maibigay or ma-turn over sa kamag-anak. Dahil nakaawa mga kababayan yung ganitong sitwasyon, abutan lang sila ng uh, init, ulan, at kung saan sila abutan ng gabi, doon sila matutulog. So, palala ng palala ang magiging sitwasyon nila dahil wala silang uh, regular na kain. Swerte lang nila kung may mag-abot ng pagkain sa kanila. Kaya mga kababayan, i-share mo ang video ito. Baka sakali kamag-anak ito ng mga kaibigan ninyo. Sa pamamagitan ng pag-share ninyo mga kababayan, ay makakatulong tayo, no? Gaya ng aking sinabi mga kababayan, isa ka man sa nanonood ng video ito at uh, nakikilala mo si nanay, mag-message lang po kayo kay Daddy Frankie Official para naman uh, makagawa kami ng uh, unang hakbang, ma-rescue natin si nanay. No? Maraming maraming salamat. Kaya kabayan, i-share mo po ang video ito.
Nay, sasama ka sa akin, Nay, ha? Maliligo tayo?
Wala
Ha?
Di ako maligo.
Ay, hindi ka... Oh. Pero sasama ka sa amin para palit tayo, palitan ng damit.
Meron po kasing nakapagsabi po na taga Baguio daw po kayo sa New Lucban. Alam niyo po yon?
Andito lang po siya sa gilid. Nakakaawa, walang, uh, di ba, abutan na lang ng uh, araw, gabi.
Mm.
Kaya kung uh, makasama ka sa amin, Nay, mabibihisan ka namin, papagupitan ka namin, ah, kain ka doon araw-araw para manumbalik yung lakas mo, ha?
Hmm.
Okay? Doon ka na sa amin.